Ayon sa China Disabled Persons Federation, lampas na sa 85 milyon ang mga may kapansanan sa Tsina. Kaugnay nito, hindi tumitigil ang Tsina na pabutihin ang rehabilitasyon at pamumuhay ng mga may kapansanan. Ang BrainCo sa Hangzhou Future Tech City, lunsod Hangzhou, lalawigang Zhejiang, gawing silangan ng Tsina, ay isa sa mga nangungunang kumpanya ng brain-computer interface ng Tsina. Ito rin ang kauna-unahang unicorn company sa larangang ito sa bansa. Itinatampok nito ang pagdedebelop ng teknolohiya ng brain-computer interface at pagmamanupaktura ng mga intelihenteng artipisyal na braso at hita.
Ito ang aming brain-controlled intelligent bionic hand. Sa tulong ng teknolohiya ng BCI, maaari nitong kolektahin ang neuromuscular signal at electroneurographic signal ng taong gumagamit. Tapos, sa pamamagitan ng artificial intelligence algorithm, susuriin at malalaman ng bionic hand ang movement intention ng tao at saka i-convert ang intensyon sa kilos ng intelihenteng kamay at daliri. Natutulungan nito ang mga may kapansanan na gawin ang mga normal na aktibidad araw-araw.
Nitong nakaraang mga taon, kasabay ng mabilis na pag-unlad ng mga makabagong teknolohiyang gaya ng big data, AI at life sciences, parami ng paraming kagamitan at produktong panteknolohiya ang idinebelop para sa mga may kapansanan. Sa tulong ng mga ito, ang pamumuhay ng mga may kapansanan ay patuloy na napapabuti.
Noong dati, wala akong kamay, kaya wala rin akong pakiramdam ng paggamit ng daliri. Pagkatapos kong isuot ang intelihenteng braso, muli kong nararamdaman ang kamay at daliri. Bukod pa riyan, natutugunan din nito ang aking pang-araw-araw na pangangailangan, halimbawa, pagkain, pag-inom ng tubig, at simpleng pag-eehersisyo.